Hello po, magandang araw po mga Choy at welcome back po muli sa ating YouTube channel. At for today's videos mga Choy, ano, ituturo po namin sa inyo ang paggawa po ng simpleng paraan ng ating batter po mga Choy, yung sasawan po ng ating mga manok, ano. Kung saan natin inilulunod yung manok natin bago natin lagyan ng harina mga Choy. At panoorin niyo po ano at magkaroon kayo ng kaunting idea sa ating mga paggawa ng batter mga Choy. Yan po, naglagay po tayo ng tubig sa lagayan at saka dalawang itlog po mga Choy. Gaya po nung una nung ginagawa namin, ganito pa rin po mga Choy. Ayan, at naglagay din po tayo ng crispy fry po ano. At yung maliit po na crispy fry para magkaroon po ng aroma yung batter natin ano. At hindi po mawala din po yung lasa ng ating chicken na marinated na po. At saka naglagay po tayo ng yung breading mix natin. Yan, halo-haloin natin mga Choy hanggang sa makuha natin yung tamang lapot po niya, no. Gaya po nung nakaraang mga video na itinuturo po natin at ganun din po hanggang ngayon po ano mga Choy. Kasi po may mga natatanong na mga ka-chicken choy natin dyan kung paano daw po yung paraan natin ng paggawa ng ating batter. Ito po, at makikita nyo po. Depende po sa inyo no, kung gusto nyo pong lagyan ng black pepper, pwede din po para magkaroon po ng aroma. Yung sa amin po okay na po yan kasi po yung crispy fry po meron na po siyang ano, black pepper. Kompleto na po siya mga Choy. At ayan po, naghanda na rin po kami ng harina po namin ano, gagamitin sa pagko-coating po ng ating chicken mga Choy. Ayan po mga Choy, ang ating pong harina no, na may timplada na po, yung breading mix po natin. At ito po yung batter naman po natin mga Choy. At kung nakikita nyo po ano, medyo may pagka-yellow siya kasi po meron po siyang itlog. At sinimulan na po natin ibabad yung ating marinated chicken po na overnight po mga Choy, para lalo pong sumarap po yung ating chicken mga Choy ano. Kapag na-overnight po kasi siya, sumisipsip hanggang sa buto niya yung ating mga recipe po mga Choy. Yun lang po ang sikreto natin no, para maging masarap po yung ating FC mga Choy. Yan, halo-haloin natin. At kapag okay na po yan mga Choy, pwede natin ilagay sa ating ano yan, sa ating breading mix po na hinihanda natin. Iko-coated po natin yan, coating po. Yan, pagkatapos natin makoating yan mga Choy, pwede na po natin ilunod yan ano. At yan, bago nyo po ilunod, dapat maglagay kayo ng mga katamtamang dami lang po para Hindi po siya magdikit-dikit ano, saka hindi po masayang yung ibang breading mix natin. Ayan, ang gawin nyo lang, alok-alokayin nyo ng kamay nyo mga choy, para magdikit-dikit po yung ating coated ng breading mix po mga choy. At yan po ang ating resulta no mga choy, kung mapapansin nyo, napakaganda po ng ating resulta. Ayan, shout out po sa inyong lahat at sana po ay mag-subscribe po kayo at i-like nyo po, i-share nyo po ang ating videos mga choy no. Salamat po sa inyong mga walang sawang mga suporta mga choy at magandang araw po sa inyong lahat.